Ang panteon ng mga Diyos sa Ehipto ay tumutukoy kay Anuket bilang Yaong Yumayakap at ang pangalan niyang ito ay sumasalamin sa kaniyang papel bilang ina na naghatid ng pagkamayabong at kasaganaan sa Ehipto. Siya ang diyosa ng mga talon ng Ilog Nilo na pumapalibot sa lupain ng Ehipto sa pamamagitan ng kaniyang tubig, tumutulong upang maging mataba ang lupa at nagbibigay daan sa pagsibol ng buhay. Taglay ang mailap na kariktan at di mapipigilang kapangyarihan, itinuturing ang mga talong ito bilang sagradong pook kung saan pinakamakapangyarihang nahahayag ang banal na enerhiya ni Anuket. Kinakatawan ng diyosa ang napakalakas na puwersa ng tubig, may kakayahang humubog sa tanawin at sabay na magdala ng pagkawasak at panibagong simula na nagpapaalala sa paulit-ulit na siklo ng buhay at kamatayan. Gayunpaman, ang pinakakilala at pinakabantog na aspeto ni Anuket ay ang kaugnayan niya sa taunang pag-apaw ng Ilog Nilo, isang likas na kaganapang humuhubog sa ritmo ng buhay noong sinaunang Ehipto. Bawat taon, umaapaw ang tubig ng ilog, dinadala ang mahalagang itim na banlik sa mga pampang, pinatataba ang mga bukirin at sinisiguro ang masaganang ani. Kinilala si Anuket bilang puwersang nagtataguyod sa makabagong siklong ito. Ang Diyosang, sa pamamagitan ng kaniyang nakapapayapang yakap ng tubig, ay nagdudulot ng buhay at kaunlaran sa lupain. Ang kakayahan niyang kontrolin ang tubig ng Nilo, na siyang pinagmumulan ng buhay at kabuhayan sa Ehipto, ang nagtangi kay Anuket bilang isang prominenteng diyosa sa panteon ng Ehipto. Madalas siyang inilalarawan na may suot na korona o palamuting gawa sa balahibo ng ostrich na sumasagisag sa kaniyang kaugnayan sa kalangitan at sa lakas ng hangin na nagtutulak sa agos ng ilog. Hinahawakan naman niya sa kaniyang mga kamay ang ankh, ang simbolo ng walang hanggang buhay at isang setro sagisag ng kaniyang kapangyarihan at autoridad. Napakalakas ng pagsamba kay Anuket sa Elephantine, isang pulo sa Nilo kung saan matatagpuan ang kaniyang kahangahangang templo. Dito, kabahagi siya ng isang mahalagang tatluhang Diyos kasama ng kaniyang mga magulang na sina Khnum at Satis. Sa pook na ito, nagtitipon ang mga sinaunang Ehipsyo upang ipagdiwang ang mga kapistahan bilang pagpupugay sa kaniya sa pamamagitan ng panalangin, paghahandog at mga awit ng pagpupuri. Sa paglalapit sa Diyosa, umaasa sila na magiging masagana ang pag-apaw ng ilog at ang aanihing mga pananim na tinitiyak ang kasaganaan ng kaharian.
Lumampas pa ang impluwensya ni Anuket sa mga hangganan ng Ehipto. Inabot din nito ang iba pang mga kultura na nakaengkwentro ng sibilisasyong Nilotiko. Kinuha at inangkop ng iba't ibang pamayanan ang kaniyang imahe at katangian na nagpapatunay sa taglay niyang dakilang kapangyarihang sumagisag at sa lawak ng mga temang kinakatawan niya katulad ng pagkamayabong, kasaganaan at ang kapangyarihan ng kalikasan. Hanggang ngayon, nananatiling buhay at umaalingawngaw ang pamana ni Anuket. Masugid na nagsasaliksik ang mga iskolar at mananaliksik sa mga talaing historikal at arkeolohikal upang matuklasan pa ang hiwaga sa paligid ng Diyosa at ang kahalagahan niya sa kulturang Ehipsyo. Ang Diyosang yumayakap, kumakalinga at nagbabago, si Anuket ay humigit pa sa hangganan ng panahon at espasyo, ibinabahagi ang isang pamanang patuloy pa ring humahalina at nagbibigay inspirasyon sa mga tao sa kabila ng mga hangganan ng Ehipto.